Magandang hapon mga kabarangay. Sa mga kasamahan natin magsasaka dito sa bayan ng Quezon at Guimba. Andito po ako ngayon sa aking farm at ipakikita ko po sa inyo itong aking mga bagong variety na galing binigay ng Department of Agriculture na pinatanim sa akin. At ito nga yung lumilitaw na binhi ko ngayon. Sa mga line of 6 na tayo ngayon ng mga variety. Itong kinatatayuan ko na ito sa pagitan ng NSEC RC 22622, itong mapula na ito. At itong katabi ko naman ay ito yung 626, NSEC RC 626. At yung isa na variety ko ay 636, NSEC 636. At malapit ko na pong anihin ito. Siguro nitong mga uunahin ko po siguro ito, mapula na ito. At gusto ko rin pong samantalahin ng pagkakataon na ipaliwanag sa inyo na at ipakita na itong ginamit kong konting pataba dito ay dinagdagan ko na lang ng, inalagaan ko ito ng kuan, EM molasses. Ito yung gamit ko, yung EM molasses dito sa farm demo ko na ito. Kaya ito, halos hanggang dibdib ko ang inabot. Kaya napakaganda ng EM molasses, mga kasamahan kong magsasaka. At sana tulungan nyo akong tangkilikin ito. Gumamit kayo. At ito hindi lang sa kondisyon ng lupa. Ipaliliwanag ko rin sa inyo yung sangkap nitong EM molasses. Napakaganda po sa palay. At gusto kong ipaliwanag sa inyo itong ginagamit ko, EM molasses, na ito ay EffectiveMicroorganism, soil conditioner, kondisyon ng lupa, stimulant microbial activity, plant growth enhancer, pampalago ng palay, at break system material and convert into nutrients, flower endorser, yung pong bago sumapaw ito, magandang gamitin, decomposer at insect repellent po siya. Ito ay ginagamit pag nag-spray po kayo nito at marami insekto ang ngayon pananim. Pag in-spray nyo po ng EM molasses ito, eh maglalayasan po yung mga insekto. Ganun po ang kwan nito kasi yung kanyang amoy eh hindi po kaigagaya sa mga insekto, lalayas po sila. Kaya kita nyo mga kasama kong magsasaka, napakaganda nitong palay ko, alang patay na uhay. Ala kayong makikitang patay na uhay. At napakapalagay ko, busog ang mga binutilan nito. Ito, tingnan nyo, 700 square meter itong demo ko. Pero halos 5 kilong pataba lang yung ginamit ko. Panay ini-spray ko na lang po kaya ako ng EM molasses ito. At napaka nakita ko talagang effective, mahusay. Kaya mga kasamahan ko magsasaka, kung kailangan nyo ng EM molasses, magtanong lang po kayo sa akin. At eto na ang nagiging resulta, napakaganda.